Happy birthday to me.
Happy birthday, Ariel. Yun na! Ayun!
Grabe, lakas.
Saan pa na? Ibigay mo na kay birthday boy.
Birthday boy yun, birthday boy.
Birthday boy yan. <laughs> Ibigay mo na.
Birthday boy yan. Ika. Yun, isang magandang magandang umaga sa inyong lahat mga kaibigan. Luzon, Visayas, Mindanao, kamusta kayo dyan mga kaibigan? Kasama natin si Mr. Kitania.
Morning po mga kaibigan. Happy birthday, Ariel Fisherman!
Yun, thank you, thank you. Dahil kaarawan natin ngayon mga kaibigan. So, manghuli tayo ng pang handa natin. Sana makapain tayo para sureball tayo. Yun, dali mga kaibigan.
Tayo mga kaibigan. Sabay kami ni Ariel Fisherman.
Sang.
Oo mga kaibigan.
Tangan. Tulingan. Tulingan mga kaibigan, uy, matulingan mga. Matulingan mga kaibigan. Hit. Yun, may lumahan. Yun. Yun. Yun, tatlong alumahan mga kaibigan. Saka dalawang tulingan. Yun, papunta tayo sa ating spot mga kaibigan. Pamain natin 7 piraso. Unang area mga kaibigan.
Pundo.
Ha?
Pundo, itama ko. Pundo.
Tagat ko. Yun. Unang area. Pangalawang area mga kaibigan. Supply tayo sa una. Yan. Ano kailangan sa baon? Supply mga kaibigan. Nakapitaw. Sayang.
Pangatlong area mga kaibigan.
Pangatlong area mga kaibigan. Dalawang supply. Yan.
Pangatlo, tinamaan na din.
Mga kaibigan.
Sana hindi makawala.
Ito.
Nasa sila?
Dali yung pangatlo mga kaibigan. Dalawang supply din natin. Wala makapitaw.
Dito boy.
Ang birthday mo kaibigan.
Ang birthday, ibigay mo na. <laughs>
Bigay mo na dahil birthday natin. Huwag pahirapan.
Ibigay mo na. Ayun! Yun oh.
Huwag mo na kayo pahirapan.
Puti mga kaibigan oh.
Birthday boy.
Ibigay mo na kay birthday boy yan.
Birthday boy. Ay, nakabalubag na eh.
Hey. Happy birthday to you.
To me.
<laughs> Happy birthday to you.
Dito me.
<laughs> Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Ariel.
Nagbabag mga kaibigan. Happy birthday to me.
Yun na! Yan na, samba na yan. Samba na, magpasamba na yan. No?
Eh, sayang yung mga unang kain mga kaibigan, saka yung pangalawa.
Sayang talaga yun, kaibigan. Ganda pa naman ng kain. Wala pa.
Sayang yung pangalawa, grabe, tamaan na sana yun, tanggal lang. Hawa man sila ba yung nila?
Nagpaikot-ikot. Uy.
Siguro na to, ay, birthday boy. Loko.
Handa sa birthday.
Ay, kasi ay.
Uy. Uy. Lakas. Lakas. Kurog.
Babag.
Baba guys. One down. Ito na guys.
Ah! One sorry.
One sorry.
Pang-apat na area mga kaibigan. Eh, namatay noon. Yun.
Apat na naman mga kaibigan.
Apat na area mga kaibigan. Naku, mga kaibigan. Nasa rin. Ah.
Biglang dinasok.
Kalimot ko na ay. Ah. Ay, ay, dapat ko kulit ay.
Yun. Ayun.
Okay.
Mga kaibigan, ang ilap. Liksi. Yun.
Malik.
Kalaban. Yun, kinakamo niya. Kinakamo. Yun.
Pangalawa mga kaibigan. <laughs>
Pangalawa.
Ah, ganda pala na tama.
Unalin. On.
2-0 mga kaibigan. 2-0.
Ah, dalawa na.
Minaw. Birthday boy, nakadalawa na.
Dalawa si birthday boy.
Panglima area mga kaibigan. Sabi na naman mga kaibigan. Go. Woo! Birthday boy. Purok mga kaibigan. Ang limang area natin. Pangatlong huli. Sana masampa natin. Sampa ka lang.
Saan ba yan? Basta sa birthday boy. You know, birthday boy lang sa kalam.
Birthday boy, birthday boy.
Yun.
Hindi, ano eh.
Yun mga kaibigan. Ayun, laki. Wow. Malaki-laki.
Igi mo kayong pando. Kawit.
Malaki-laki ito sa naunang dalawa. Eh? Yun. Ito mga kaibigan.
Kalakap. Ano na?
Ah.
Nakatangtang na.
Yun.
Malaki-laki mga kaibigan. Mas pala.
Okay. Bulo.
Wala, bigla ko buhi. Grabe, swerte, swerte. Birthday boy mga kaibigan.
Tatlo na birthday boy ah.
Ah! Birthday boy.
Nampak guys. Ang tama oh. Ayan oh. Tama niya.
Wala, kay kuha.
Ton.
Pangatlo mga kaibigan. <laughs> Malaki-laki na. Masinso na kunti mga kaibigan.
Laki.
Panganim na rin, area mga kaibigan. Panganim. Yan.
Yun! Kinaina na naman tayo mga kaibigan. Sana hindi makawala. Pang-anim na area. Yun. Kinainan tayo sa pang-anim na area.
Kaan mga kaibigan, kain mga kaibigan.
Gaan pa.
Ah! Lakas na.
Birthday boy yan. Baka si birthday boy yan, <laughs> mga kaibigan.
Hindi po yan mga kaibigan.
Mukhang siniswerte si birthday boy. <laughs> Sana hindi makawala.
Yan.
Grabe. Mga kaibigan.
Yan. Hindi po yan.
Alas 11 pa lang pero 6 na piraso na yung kinainan.
Hindi po yan mga kaibigan.
Ano, masampa daw. Birthday boy. Uy! Kala ko nakawala na birthday boy.
Mas mabaw na. Ayun.
Tangon siguro na. Sa batangon na.
Ipan.
Lipan or batangon. Galingan mo, idol. Birthday boy. Uy. Grabe, lumaban.
Mabaw.
Ganda kaya yan, nagpaangat daw na. Ayun o. Parang iba to ah. Batangon to ah.
Kapit ka.
Boy. Angat. Ayun! Grabe, lakas.
Tama.
Tangigi.
Ha?
Tangigi. So, yun! Ah, grabe, lakas. Bilis tumakbo. Ay, lumangoy pala. Ang lakas lumangoy. Ano?
Laki!
Ito. Ilap. Pag nasa taas na, biglang lumalangoy pa ilalim.
Kaibigan, laki!
Yun. Yun. Oops. Tanganin.
Ang mga kaibigan.
Yun.
Lakas ka ano eh.
<laughs> Ay, kalakas.
Ilap pa kaibigan. Kakatista na to.
Yung isdang to ah.
Eh!
Ayaw magpasampa ah. Sampa na, ibigay mo na kay birthday boy.
Birthday boy yun, birthday boy.
Birthday boy yan, <laughs> ibigay mo na.
Birthday boy yan. Ika. Maawa ka kay birthday boy.
Maawa na kay birthday boy.
Birthday boy. Isa na lang pamain natin mga kaibigan. Ayun o.
Nagtakmak-makling.
Ayun lang kami, halos maubusan ng napakaaga pa. Yun! Yun! Ay! Ay! Apat na guys!
Apat mga kaibigan.
Apat na yung huli. Grabe sa birthday boy.
Ah.
4 down.
Alak ka kaday.
Dalawang sablay. Ay, pagkatanga. Okay.
Bantog ka.
No mga kaibigan, saan ako tinamaan? Ayun o.
Bantog talaga mailap. Nagtangpala.
Okay. Tanga-tanga. Bakong sa ano ko. Ayun o. Minsan lang yan ganyan.
Dito tinamaan mga kaibigan, no.
Ayun o, saan mo tinamaan?
Hindi na stone shot.
Buti buhay pa siya. Uwi na si birthday boy.
Pang-apat na kaibigan, mas kumain na tayo. Pitong pamain natin. Dalawang sablay. Oh, apat ang nasampa natin.
Ang apat.
Ah. Yun, pauwi na tayo mga kaibigan. Maaga pa. Mga alas 12 mga kaibigan. Dahil mag-celebrate tayo mga kaibigan. Uwi tayo ng maaga. Baba natin yung huli natin. Ayan. Sa. Teka. On, dalawa. Tatlo. On, pang-apat mga kaibigan.
Tawag na mo? Yun, dito na tayo sa bahay mga kaibigan. Yan.
Ay, naku ah. Pahigda.
Yan. Yung isa mga kaibigan. Yan, lutuin natin, handa.
Alak ka.
Okay, usa lang na.
Galing na si mama ko.
Diyan! Mamay mo dyan!
Kasi masubra.
4, 6, 4, 6, 4. 16, 4 mga kaibigan. 16.4. 4 piraso. Shout out po Ma'am Rosalyn Ocampo. Salamat po. Shout out din kay Larry Bilbao at sa kanyang apo na si Trey at sa kanyang anak ni si Bel na nasa El Nido. So mag-enjoy po kayo. Salamat po. Shout out din kay Arthur Rada Arcega ng Silang Cavite. Shout out din kay Zambales ng Palawig Zambales. Shout out din kay Sir Joel Villos ng Saudi Arabia Dammam. Maraming salamat po.